Arestado sa entrapment operation sa Cebu ang dalawang suspek sa pangingikil ng isang milyong piso sa isang babae. Kapalit ng pera ang pagbura sa pribadong video ng biktima. Saksi si Alan Domingo ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Mao na inyong gidawat nga money?
Pagtanggap ng envelope na may lamang two hundred thousand pesos agad dinagip
Okay, you have the right to remain silent. You, you were informed already sa inyong rights.
na mga operatiba ng N B I ang suspek.
You are under arrest.
Ang dalawang suspek may ka-meet up pala sa loob ng isang mall.
Sige na, dako kag lawas, kaya ka nako.
Hindi nila inakala na kasama na pala ng complainant ang mga operatiba ng N B I. Ayon sa N B I, nagpasaklolo sa kanila ang isang babaeng biktima matapos humingi ng one million pesos kapalit sa pagbura ng pribadong video nito. Hindi lang umano ito ang unang beses na naghingi ng pera ang dalawang suspek. Magkakilala ang biktima at dalawang suspek.
Yes, magkaila ni sila. But uh, the relationship later on turned sour, no? So, until such time nga kaning victim wa siya kabalo nga naa gyud ay video. And then such time nga nagbingkil naman ni sila, nagdemand na gyud og one million for the deletion.
Itinanggi naman na masuspek ang paratang sa kanila. Handa umano nilang harapin sa korte ang kasong isinampa laban sa kanila.
I'm honest and kuan yun nga wala ko'y wa jud ko even di lang ko mag-mention, wala wala jud ko, di ko ganahan nga nana, sir.
Ma'am, kanang ah, kung unsa man, ah, wala lang ko kabalo oh, ka inana ang atong ka-close, pero wala ko kabalo nga maabot inani.
Tubangon na niya.
Ah, atubangon lang namo.
Naharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act at Robbery Extortion. Para sa G M A Integrated News, ako si Alan Domingo ng G M A Regional T V Balitang Bisdak, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.